Hindi pa. Pababa na po tayo. Oo, papunta to sa ilalim, di ba? Ilalim ng circle. Kaya tayo dadaan. Ayan, ang view. No? Ilalim ng circle. Oh, nindot na talaga. Ito ang ilalim. Tawid sa circle. Ito ang tawag nito. Ito ang ano? Underpass of Paradiso. Paradiso. Paakyat naman kami, guys. Galing kami City Hall, tawid kami circle. <laughs> Ang laki naman ang uso nito. Oh. Ito mga hayop. Ang ganda pala. Yan. Oh. I love QC. Ito kaganda ang City Hall. Dito na po ako ngayon sa circle. Kanina City Hall. Oy, scarecrow.
Kailan kayo mag-Christmas?
Ito, sundalo.
Kailan kayo mag-Christmas party?
Sa Friday. Ito, oh, ito ang entrance ano. O, papuntang Max. Oo nga. Yan. Ang ilang ano, sundalo at saka scarecrow. Ah, iba na design nila dito sa Max. Ah, may Max dito eh. Ah. Iba din design. High-tech ang Christmas tree nila dito. Oh. Oh. Papunta na po ito sa labas. Ganito kasaya. Ha! Ibang klase sundalo bantay la dito. Oh. Magkatapat sila dito. Ganito pala kasaya ang circle. Oh. Oh. Wow. Tingnan mo ang puno nila, oh. Iba-iba klaseng kulay. Dito meron parte. Ito ang partihanan. Oh, iba-ibang klase ang Christmas dito. Sa ilaw, no? Buti pa, may sounds eh dito. I love QC.
I love you. Pagkadaming tao pala dito. Tower ng Quezon Memorial Circle. Dancing water. Sa dancing water. Daming tao. Napakadaming tao talaga, grabe. As in. Naiba ang ano, ang kulay sa ano. Oh. Akala ko nawala ng tao yung <laughs> ano, circle. Ang pinsan ko, oh, video po siya ng video. <laughs> Ayan, dancing water. Dancing water sa circle. Ay, marami nagtitinda ng balon. Enjoy ang mga tao pag Pasko. Napaka-enjoy ang mga tao. Dami.